Noong ika-23 ng Abril taong 1564, isinilang si William Shakespeare, isa sa pinakamaimpluwensyang manunulat sa Ingles, sa StratforduponAvon, Inglatera. Ang kanyang mga obra, kasama ang mga dula tulad ng "Romeo at Juliet," "Hamlet," at "Macbeth," ay nagkaroon ng malalim na epekto sa literatura sa buong mundo. Sa parehong petsa noong 1616, namatay ang dalawang higante ng literatura na sina William Shakespeare at Miguel de Cervantes. Si Cervantes, isang manunulat na Espanyol, ay pinakakilala sa kanyang nobela na "Don Quixote," na itinuturing na pangunahing akda ng kanluraning literatura. Noong ika-23 ng Abril taong 1942, sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, nagsimula ang Baedeker Blitz. Ito ay isang serye ng pambobomba ng mga Aleman sa mga makasaysayang lungsod sa Britanya, na pinangalanang Baedeker dahil pinili ang mga target mula sa Aleman na Baedeker Tourist Guide sa Britanya. Ang mga raid ay bilang ganti sa pambobomba ng Britanya sa makasaysayang lungsod ng Lübeck sa Alemanya.